Good morning mga idol. Nandito po ako sa taas. Nagbabaklas po ako ng porma ng binuhusan namin na beam. Po mga idol. So mga idol, baklasin ko po idol yung mga porma para malapatan na namin ng ano, lapatan namin ng bubong. Kukunin ko po yan dito mga idol. Oh. Kabahayan. Kusina po ito, kusina. Mga idol, sobrang hirap po nitong ano, naglalakad sa taas ng beam. Talagang isang pagkakamali lang po, malalaglag na. Kaya ang hirap po ng ganitong trabaho. Niisip ko dito, ma-outbalance lang po, laglag na sa baba. Kunting giwang-giwang lang po ng kabra na ginagamit ko. Kaya yung pagsikwat ko nito ay biglang dumuplag dun sa kahoy na sinisikwat ko. Yun po ang mahirap. Kaya talagang napakahirap po ng ganitong trabaho namin. Kaya kunting ingat-ingat lang po mga idol. Ingat sa paglalakad, ingat sa pagsisikwat. Ganyan lang talaga po. Kaya maraming salamat idol, mga lods, sa pagsuporta at sa mga susuporta pa po sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga idol, nabaklas ko na po. Uh, pero bago po namin bubungan yan mga idol, ito muna po ang gagawin ko. Pasamano. Ito. Pasamano muna po. Para may upuan daw po. Pag may mga tao ay di mga nakakaupo sila. Kaya, ito po ang busing ko. Sige lang po ang cellphone. <laughs> Mga idol, pinupurmahan ko na po itong pasamano. So, pasamano po yan mga idol. Maya maya lang po mga idol, bubuhusan na namin yan.